Chimpanzee at gorilla, parehong malaki at malalakas na primate. Kahit na agresibo ang mga chimpanzee, hindi pa nakikita na nakipag-away ito sa ibang uri ng primate. Kaya naman, laking gulat ng mga scientist nang bigla nilang makita sa isang video na kinukuhanan nila sa wild na tila ba nag-umpisa ng digmaan o gera ang mga chimps laban sa malalaki nitong kamag-anak. Tama. Sa video na ito masasaksihan mo ang simula ng alitan sa pagitan ng dalawang uri ng unggoy na ito. Kaya naman, i-hit na ang like dahil magsisimula na tayo. February 6, 2019. Ang lokasyon ay sa Gabon, Africa. Isa itong bansa sa Africa na maraming mga protektadong parke ng mga hayop. Isa sa mga binabantayan ng mga siyentipiko ay ang isang grupo ng mga chimpanzee na binubuo ng 27 miyembro. Nasaksihan nila na ang mga chimpanzee na ito ay biglang umatake sa isang grupo ng mga Western Lowland Gorilla. Ang grupo ng gorilla na ito ay binubuo lamang ng 5 miyembro, 3 babae, isang baby gorilla at isang pinuno na malaking lalaki na silverback gorilla. Dapat mong malaman na ang mga gorilla na ito ay lumalaki ng 6 na talampakan kapag tumayo ito ng tuwid at tumitimbang lang naman sila ng 500 pounds. Pero ang laki nila ay walang naitulong sa pang-aatake ng mga chimpanzee. Sinubukan naman ng lalaking silverback na ipagtanggol niya ang kanyang pamilya. Napatalsik ang ibang chimpanzee at na-injury pa nga ang tatlo. Pero sa huli, natalo pa rin ang kawawang gorilla. Kinuha ng mga chimpanzee ang baby na gorilla. Sa kanila ito binugbog hanggang mamatay. Matapos ang 52 minutes na laban, kinailangan tumakas ng mga gorilla. Iniwan na nila ang katawan ng baby nila sa kalaban. Noong Disyembre ng parehong taon, umatake muli ang mga chimpanzee at pumatay na naman ng mga baby na gorilla. Ang nasa screen ngayon ay ang video recording ng pang-atake na ginawa ng mga researcher. Alam ko, hindi malinaw ang pagkakakuha dahil mga unggoy ito na nakatira sa wild. Ang pagkuha ng magandang video sa mga hayop na ito ay sadyang napakadelikado, kaya mahirap lumapit sa kanila. Gawain lang yon ng mga taga National Geographic. Ang mga hayop na ito ay nag-aaway sa gitna ng gubat at kahit na mga tao ay hindi dapat mangialam sa nangyayari sa kanila ngayon. Hindi rin pwedeng lumapit dahil siguradong madadamay. Ganun pa man, ang huling pag-atake ng mga chimpanzee ay naganap laban sa 7 malalaking silverback na gorilla. Mas mahaba yung laban na tumabot ng 79 minutes. Hindi malinaw kung yun pa rin ang mga chimpanzee na umatake sa 7 gorilla o ibang grupo na dahil hindi naman kaila na matatapang ang mga chimpanzee. Kaya naman, mananatili pa rin ang katanungan. Bakit? Bakit sila lumalaban at ano ang dahilan ng mga pag-atake ng mga chimpanzee na ito? Dahil yung totoo, ang mga chimpanzee at gorilla ay namumuhay ng payapa kahit pa nagkikita ito sa kani-kanilang mga teritoryo, lalong-lalo na sa tropical forest ng Central Africa. Ang dalawang unggoy na ito ay madalas umiiwas lang sa isa't isa at minsan pa nga kumakain ito ng sabay sa iisang puno nang hindi naman nag-aaway. Ganun pa man, ang mga chimpanzee ay territorial At lagi itong nakikipag-away sa ibang grupo ng mga chimpanzee para protektahan ang kanilang lugar o pwesto. Nung unang pag-atake, kakabalik lang ng mga chimpanzee galing sa pagpapatrol, kaya tila ba mainit pa ang mga ulo nito. Tapos baka nakita nila na nanginginain lang yung mga gorilla kaya yun. Napag-initan nila ang unang grupo na kinaaway nila. Pero ano nga bang posibleng mangyari sa ganitong mga eksena tuwing magagalit at makikipag-away ang mga chimpanzee? Well, sa laban na naganap kanina, kitang-kita naman natin na lamang na lamang ang mga chimpanzee. Sabi ko nga, kagagaling lang nila sa pagpapatrol, kaya maiinit pa ang ulo nila. Nakaredy pa sila makipag-away. Saka sobrang dami ng bilang nila kaya naman talagang talo o kawawa ang nag-iisang gorilla. At dahil nga nabigla lamang ang gorilla, dahil hindi pa naman talaga ito nangyayari dati. Isipin mo dumating yung kapitbahay mo tapos akala mo gaya pa rin ng dati. Tamang kinamusta mo pa tas bigla kang babanatan. Sino ba naman ang hindi magugulat doon? Pero kung alam ng mga gorilla na kaaway nila ang mga chimpanzee, baka madehado naman ang mga chimpanzee dahil maliliit lang sila. Kaya naman, sino nga ba talagang mananalo? Sige, i-check muna natin ang data ng kalaban. Ang mga chimpanzee ay kadalasang umaabot ng nasa 35 hanggang 65 inch o pulgada ang taas kapag ito ay tumayo. Ang mga lalaking chimps ay titimbang ng hanggang 154 pounds, tas ang mga babae naman ay umaabot ng 110 pounds lamang. Gaya ng mga gorilla, halos nasasakupan din ng mga chimps ang kalakihan ng kagubatan sa kontinente ng Afrika. Pero ang diet nila ay binubuo ng halaman, prutas at insekto. Pero hindi kagaya ng mababait nilang pinsan, ang mga chimpanzee ay agresibo. Madalas bayolente ang kilos nito, puwera biro. Ang karahasan sa mga chimpanzee ay napaka-common na, na siyang patunay na ang pagpatay ay nasa dugo na ng mga unggoy na ito. Tama, kadalasan ang pagiging marahas nila ay ginagawa lang nila sa kapwa nila chimpanzee na kabilang sa ibang grupo. At hanggang ngayon, hindi naman madalas na makita sila na makipag-away sa ibang primate maliban noong 2019. Kaya naman masasabi ko na meron talagang umpisa sa lahat ng bagay. Lalong-lalo na kung di na nila mapigilan na manakit o pumatay ng ibang uri ng hayop. Gaya nga ng sabi ko ulit, nasa dugo na nila ang pagiging marahas. Kahit pa ang mga chimpanzee ay mas maliit kumpara sa mga gorilla, meron naman silang pambihirang lakas. Nung may nabalitaan na umataking chimpanzee sa tao, nagawa nitong putulin ang ilan sa mga daliri nito. Parte ng mukha ay sira, pati yung kanyang saging ay naputol. Kaya naman kayang sumuntok ng malakas ng mga chimpanzee, pero di na kailangan. Bakit pa? E kaya naman nilang hawakan halimbawa ang kamay ng kalaban at putulin ito gamit lamang ang puwersa. Dagdag pa dyan, merong mga nadokumento na digmaan sa pagitan ng mga chimpanzee na nagresulta sa pagkamatay ng dose-dose ng unggoy na ito. Lahat ng ito ay dahil sa kanilang ugali, sa lahat ng mga mammals bukod sa mga tao. Ang pagiging marahas sa grupo ng mga unggoy na ito ay natural na talaga. Isipin mo ang ibang hayop na lalaki, Pag naglalaban para makaskor sa babae. Maglalaban lang sila hanggang sa may matakot o umatras na kalaban. Hindi nila para patayin ang kapwa nila. Pero ang mga chimpanzee ay naiiba sa ibang hayop. Hindi sila titigil hanggang sa hindi na humihinga ang kalaban nila. Sabi nga nila, ang pagiging marahas ay isang ugali na makikita lamang sa tao. Yung mga nagsabi nun ay walang ideya kung ano nga ba ang itsura o nangyayari kapag nag-aaway ang dalawang grupo ng mga chimpanzee. Yun yung tinatawag nilang chimpanzee wars. Hindi natin pwedeng madetalye sa YouTube ang nakita ng mga mananaliksik sa video nila dahil masyado itong marahas. Kahit nga yung mga scientist na nakapanood ay talagang pinagpawisan ng malamig sa nakita nila.
Hard to watch. It's brutal and disturbing.
Halos lahat ng nakapanood mismo ng video ay talagang nagulat at napaisip kung nakita ba ito ng mga unggoy sa mga tao, pero hindi. Dahil ang pagiging brutal ay may advantage para sa mga chimpanzee. Kaya naman nung sinugod nila ang mga gorilla, hindi na siguro dapat pang pagtakahan ito at kakosa. Sabi ko naman sa'yo, gagawin nila ulit yon dahil na-experience na nila. Bukod pa dyan, ang mga chimpanzee ay hindi lang basta-basta sumusugod sa mga kalaban. Gumagamit din sila ng mga military tactics para magplano. Isang katangian na makikita lang dapat sa ating mga tao. Lahat yan ginagawa nila para lamang makasigurado sa kanilang desisyon at para hindi masyadong magkamit ng damage sa kanilang grupo. Isa sa mga halimbawa nito ay ang pag-akyat ng mga unggoy sa matataas na lugar para mapinpoint nila kung saan dapat sumugod tuwing may kaagaw sila sa teritoryo. Isa itong matandang taktika na ginagamit ng mga tao sa mga sinaunang gera. Mabibigla ka na lang talaga dahil nadiskubre din ito ng mga chimpanzee. Bukod pa dyan, alam din ng mga chimpanzee kung paano magtago at lumapit ng tahimik sa mga kalaban. Kadalasan kasi, ang mga chimpanzee ay maingay at sigaw ng sigaw, pero minsan nagbabago sila. Kapag ang mga chimps ay makikipaggera, bigla silang nagiging tahimik dahil alam kasi nila na pag nag-ingay sila sa teritoryo ng kalaban, e tapos sila. Kaya naman pumapasok sila ng tahimik at halos walang kaingay-ingay o kaluskos. Matapos masurvey ng mga chimps ang lugar mula sa bundok, papasok na ang kanilang patrol group para i-check ang lugar. Ang leader nila ay humihinto madalas para i-check kung may kalaban ba sa paligid at kung sakali na may kalaban nga, ang susunod na mangyayari ay didepende sa balanse ng puwersa. Kapag ang kalaban ay mas konti sa kanila, susugod na agad ang patrol group. Kung mas marami naman, babalik agad sila at magkukunwari na lang na walang nangyari. Matalas no?
Run.
Alam nila kung kailan sila lalaban. Bukod pa dyan, ang mga chimpanzee ay nakikita na gumagamit ng sandata para mag-hunt ng pagkain. Pwera biro, hindi yan panungkit ng bunga o prutas. Ang mga chimpanzee ay nag-hunting. Ginagamit nila ang sanga tapos papatalasin nila ang dulo gamit ang kanilang ngipin. Kapag handa na ang sibat, Gagamitin nila ito sa mga maliliit na mammals na pwedeng meriendahin. Pwede rin sa mga maliliit na primate o kaya mga lemurs. Pinapasok din nila ito sa mga butas ng puno na pwedeng may natutulog na hayop. Hindi lang yan dahil ang puwersa nila ay sobrang lakas para siguradong durog ang nasa loob ng butas. Hindi pa naman nila naiimbento na gumawa ng sibat o ibato ang sibat para patamain sa kalaban. Sa ngayon, malay mo bukas. Dahil nga meron silang military tactics at marunong silang gumamit ng sandata, siguradong advantage ito kapag gegera sila sa mga Gorilla. Paano naman kaya lalaban ang mga King Kong natin? Ang mga Gorilla ay ang mga pinakamalalaking primate na nabubuhay ngayon sa mundo. Pero wag ka, ang palayaw nila ay gentle giants. Hindi gaya ng mga chimpanzee. Ang mga Gorilla ay namumuhay ng payapa at maliit lamang ang grupo nila. Ang laki naman nila, nabanggit na natin kanina sa unahan ng video. Ang mga lalaki ay umaabot ng 6 feet kapag ito ay tumayo at titimbang naman sila ng 500 pounds. Siyempre, mas malaki, mas malakas, tama. Ang mga Gorilla ay dalawang beses na mas malakas kaysa sa ating mga tao. Ang good news lang sa atin, ang mga Gorilla ay mas mabait kumpara sa mga chimpanzee. Aatake lang sila kapag sila ay natakot o naprovoke. Sa grupo naman ng mga Gorilla, ang mga labanan ay napakabihira, maliban na lang sa mga lalaki na nag-aaway palagi sa babae.
Nasaan ka na? Kanina pa kitang
Pero kahit na nag-aaway sila, bibihira naman ang may nai-injury sa kanila dahil sa mga Gorilla, mas importante ang dominance, hindi agresyon. Sa madaling salita, alam na nila na kaya nilang manalo, kaya di na nila kailangan pang patunayan ito at manakit o pumatay ng kapwa. Merong ibang uri ng Gorilla na nagkakapatayan talaga pero ang mga western lowland gorilla ay hindi pa nasasaksihan na humantong sila sa ganito. Ang away sa pagitan ng mga Gorilla ay parang ganito, aaway ng konti, hahawak sa damo, konting yabang, hipo sa tenga. Pero yun na yun, wala ka nang makikitang marahas na bugbugan.
Bobo ang puta.
Did a full one.
Wala ka ring makikita ng mga military tactics sa mga Gorilla at hindi rin sila nakita na gumamit ng sibat dahil hindi talaga siguro sila mahilig sa away. Kahit pa yung napapanood mo sa Tarzan na sinusuntok-suntok ng Gorilla ang dibdib nila, eh hindi yun para magsimula ng away. Bagkus kabaliktaran, para yun takutin ng iba pang Gorilla na kasalukuyang kalaban nila. Yun ay para huminto na sila sa away dahil ang mas malaking Gorilla ay siguradong panalo. At kaya naman, sino nga ba ang mananalo sa digmaan sa pagitan ng grupo ng mga Gorilla at chimpanzee? Well, wala namang pag-aaral patungkol dito, pero pupusta ko ang pera ko sa mga chimpanzee. Ang isang Gorilla ay mas malakas kaysa sa isang chimpanzee, tama. Kung hindi naman digmaan ang usapan at one-on-one lang ang laban, siguradong durog ang chimpanzee, walang duda doon. Pero gera ang usapan natin dito at ang mga chimpanzee ay umaatake ng maramihan. Mas matalino sila at sadyang napakalupit. Kaya ang isang maliit na grupo ng Gorilla ay siguradong walang laban. Eto pa ang isa. Kung yung 27 na chimpanzee ay nagawang bugbugin ang 5 Gorilla, eh isipin mo na lang na ang 150 na chimpanzee, yan yung pinakamalaking grupo na naitala. Siguradong dudurugin nila ang 30 gorilla na ang walang kahirap-hirap. At para naman sa kaalaman, yung 30 gorilla, yan din yung pinakamalaking grupo na naitala ng mga tao. Bukod pa dyan, kapag ang mga chimpanzee ay umaatake, sinisigurado nila na mas marami talaga sila laban sa kanilang napiling kalaban. Sa madaling salita, hindi papalamang ang mga chimpanzee at sisiguraduhin nila na abot kamay ang kanilang tagumpay bago pa sila magsimula ng gulo. Lahat ng yan ay para lamang manalo sa laban o digmaan. Pero kailangan ba na mag-away sila? Baka naman may ibang paraan para magkasundo ang mga hayop na ito. Ito ang isang halimbawa. Sa isang national park sa bansang Congo ng Africa, ayon sa mga sayantipiko, ang mga gorilla at chimpanzee sa parte ng Africa na ito ay makikita na magkakasundo at tila ba magkakaibigan pa nga. Ibig nilang sabihin, tunay na magkakaibigan, kung saan makikita sila na magkasama silang kumakain, naglalaro, tumatambay, maritisan, at masayang namumuhay sa parte na yon ng Africa. Meron din ngang naitala na mga malalaking gorilla na nakipagkaibigan sa ibang chimpanzee. Tama, marami sa parteng ito ang mga primate na magkakasundo imbes na nag-aaway. Ayon sa mga siyentipiko, malaki ang papel ng pagkain dito. Dahil sa parteng ito, mas maraming prutas ang tumutubo at halos hindi na nila kailangan mag-agawan pa ng teritoryo. Dagdag pa dyan, nagtutulungan din ang mga primate na ito para i-track ang mga predator dahil pareho silang paborito ng mga leopard. Meron ding mga teorya na merong hybrid sa dalawang hayop na ito. Yun nga lang, wala pang malinaw na ebidensya ang mga siyentipiko na nagkaanak nga ang gorilla sa chimpanzee. Pero kung titignan nating maigi, maaari naman talaga makabuo ang gorilla at mga chimpanzee dahil yung genetics ng dalawang unggoy na ito ay halos pareho lamang. Tignan mo na lamang yung lion at tiger. Buo ang katol. Tapos na manood, yung utang mo na like, <laughs> baka naman. Kita-kita ulit mga kosa.